Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang ninanais, ligaya kang labis. Oh, magandang dilag. 1, 2, 3, 4. Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang ninanais, ligaya kang labis. Oh, magandang dilag. Bawat lakad mo lahat sila napapatingin.
Anong cute?
Di mawari ba't ganun ang nangyayari sa akin?
Ako lang ang cute dito.
Isang ngiti mo lang parang nakakabaliw. Ano bang ginawa?
Woo! Dito na kami sa Balay Angkan. Ayan. At dito kami mag-stay. Ito ang aming stay house. Yan. House to. Ganda. Ay, sobra. Ito ay magiging beach wedding. Yan. Ito ang aso namin guys, oh. Ayan. Aso namin makulit. Grabe. Sobrang init. Nga lang, tirik na tirik araw dito guys. Sobrang init. Woo! Grabe, sobrang ganda guys. White sand. Mas paano tayo maliligo niyan? Sobrang tirik na tirik yung araw. Di na nga tayo kaputian. Mangingitim pa tayo lalo.
Eh, ang kapal ng balat mo. Pwedeng gawin.
<coughs> Init.
Ito po si Boss Mark.
Yan. So ito yung mga kasama natin guys. Ayan, oh.
Ano masabi mo?
Dami namin dalang gamit oh.
Ang dami nga.
Grabe.
Hi, DJI.
Wow guys! Napakaganda rito.
Daldal ka eh.
Ayan, oh.
Dito kami ni Mama, dalawa kami ni Mama dito.
So yun guys. Napakaganda talaga. Guys.
Ang asim ni Jun Mark.
Ayan na. Whew.
Saan kayo? Diyan kasi sa taas.
Grabe. Ang ganda. Sarap.
Ganda rito talaga. Oh. Oh.
Wala kami na video ma video.
Ah. Oh, ganda guys. So, bro. Ito ang ating CR. CR. Ano to? CR din ba to? CR. Dalawang CR.
14 kami ito.
So, yan, dalawang CR.
Janet. Medyo hindi na nga ito John, oh, ni Janet.
Ang ganda, guys.
Ni anak mo dito nga.
Ang asim ni Jun Mark.
Jairi, ni Makmak.
May mini ref pa sila guys, oh. May mini ref pa sila guys, oh. Mini ref yan. Ito naman yung ano, asim taas.
Talaga nga ako, nabilang lang talaga mang. Nabilang lang talaga. Yung sobra ti pudot karwa, grabe.
Nice. Nice, nice, nice.
Tapos la impyerno pudot.
Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang ninanais, ligaya kang labis. Oh, magandang dilag. 1, 2, 3, 4. Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang ninanais, ligaya kang labis. Oh, magandang dilag. Bawat lakad mo lahat sila napapatingin.
Ano cute?
Di mo wari ba't ganun ang nangyayari sa akin?
Ako na ang cute dito.
Isang ngiti mo lang parang nakakabaliw. Ano bang ginawa?
So guys, so swimming na tayo. Nandito na tayo ngayon. Okay. Ito guys, so swimming. Ah!
Hello, Zambales!
Hello guys! Ha? Ano sabi mo, Tita Josie?
Enjoy!
Enjoy ba? Sobrang enjoy ko. Ito dahil ano sabi mo?
Happy! Thank you, Aviles family!
Punta kay Tito Day. Oy, Jit! Malalim dito! Huwag ka magulo, Jit! Malalim parang pa. Uy, malalim dito. Bumalik ka dun. Day, abot mo nga yung ano ko, Day.
Beach. Punta tayo ng sakit na pa. Patag pa ako. Punta tayo sa dagat guys. Tingnan natin kung gaano kaganda. Kung mas maganda ba rito o mas maganda dun sa Patar Beach. Ito kasi parang gray yung buhangin. Dun sa Patar, white. So dito yung wedding guys. Gaganapin yung wedding ng kuya ko. Diyan sa part na. So yan. Ganda ng ano, view. Tingnan natin guys kung mabato. Let's go! Okay naman. Parang siyang buhangin na ginagamit sa ano. Woo! Yun nga lang guys, nakakatakot oh. Hindi kita yung ano, ilalim. Hindi natin alam kung mababaw o malalim. Tara muna guys. Ah, sarap. Mainit ang dagat guys. Sarap. Ah. Hindi gaya doon sa Patar guys, mabato. White sand ka pero mabato guys. Ay, sarap. Sarap din mag-relax guys. Wow! Napakasarap ng munggo.
Kain na tayo.
Napakalupit naman. Ito pa si Tita Josie. Grabe. Ang sarap talaga ng munggo.
Sabay-sabay na sila.
Samahan mo pa ng saging. Uy. Ang sarap, pusit. Tapos, anong isda to? Hindi ko alam kung anong isda to eh. Napakasarap naman, oh. Liempo, talagang mae-empacho tayo nito eh. Well, nagcha-charming sila guys.
May 1.5 kaya sa Gcash sa ano?
Okay, sarap. Grabe. So, jamming tayo dito guys. Wow. Ito ng kutsara. Ito ito. Ulo.
Yun na lang daw kutsara gamitin.
Ay, wow. Oh,
Kinakabahan nga ako, baka ma-stress yun.
Mahirap nang dayain ang isipan damdamin. Ikaw pa rin ang hanap ko. Mapapatawad ba ako? Mulit-mulit sasambitin, sinisigaw ng damdamin. Mahal pa rin kita, o giliw ko. Thank you, wala pa kami dyan. Ikaw si Arlo. Ikaw si Arlo.
When you told me that the flame in your heart died, died.